Hello! Good morning, good morning.
Awas ko na?
Yun na.
May day off niya.
Simbaw.
Pinagsimba. Ito, yung kwan. May kinuha kami ganyan. Wait lang ha. I-explain ko. Para kwan. May kinuha kami ganyan. So, pareho yung ganito. Yung ganito. Yung kawali. Wag na muna na yan. Diba? Bottle squeezer. Measuring picture. Di ba may kinuha na akong ganito?
Meron.
Ba kailangan pa nila
Dalawa.
Hindi.
May dalawa kang
May mami bowl, ha?
Yung di ba yung kulay
Anong kulay? Puti lang naman ang kulay natin.
rice ko? Okay lang natin.
Oo. Huwag mong lagyan ng red. Rice bowl.
Meron na yan.
25 din. Weighing scale. Soy dish, 25. Freezer, wag to. Pata, pasta, soup bowl, fire jar container. Oil and vinegar. Oil?
Okay na. Yung kuha ka ng yung half pan na mababaw.
Pan.
Number 2. Yung malalim, number 6.
Alam ko yun.
Alam mo na, half pan. Ito ka yung food long.
Mababaw tsaka mala.
Alam mo yun. Alam yung kinuha nila dati. Di ba? Ayun, i-prepare mo na yun.
Tigli lima ra.
Taglilima. Yung mommy bowl na lang i-prepare ko. Ha?
Ano yan?
Wait, <laughs>
Arinola na yan.
Pag-isbuan.
Arinola na yun. Kailangan kunin niya yung measuring tape na measure niya.
Pag-isbuan.
<laughs> Yun, okay.
Talagang pag mami talaga naimas.
Una nga, good for one.
Oo, pag gusto.
Oh, ito talaga good for one.
Oo nga.
Kasi ito ma'am, good for two o three, depende pa sa tao.
Oo, ang mami ba, i-share mo?
Hindi ah.
Oo, di ba? <laughs>
Baka ito, alam ko ito eh, kasi hindi naman pupunuin ito eh.
Oo.
<laughs>
Ayan, okay, i-measure lang niya.
Para perfect na. Ito perfect na to. Ilan to? 20, 50 pieces to.
25 na lang muna.
25 na lang.
Oh, 6 inches. Day ko nga, day supo.
Oh, yun na isa.
Mami. Mami.
Oh, yun, ito.
Ang laki naman, 8. 7, 7. 7 data. 7 ta. 7 and 6. Oh, tama, tama. Okay.
Ito, 7 inches ito. Ba't perfect to? Ito talaga. Ito na.
Okay.
Okay na. Ito, kuha ka ng 25.
Siya.
25 to.
Oh, okay na to.
Okay.
Sige, salamat, salamat.
Ay, yung ano, yung ay, so,
Yung,
yung ito, okay na to. Yung soap bowl.
ano yan?
Na big.
Soup bowl, big.
Na big. Oo.
Yan ang biggest nyo.
Oo, yun ang biggest namin.
O, di ko yan, di yan.
Yun. Oo.
So, ito, at saka yun.
Ito, ibalik ko na to, ma'am.
Ibalik mo, oo.
Buti na ano na tayo.
Oo, kasi nakukuha na ko, rice toppings.
Oo. Kasi, oo nga.
Magra-rice toppings kami eh.
At least, mayroong video po, di ba ma'am?
Hindi, kasi bibili ng...
Sila ulit ang bili mo. Baka kailangan.
Ay, baka po.
Basta yung same size sa...
Oh, baka kailangan nila pa ulit. Oh. Yan, okay na. Bali, wala nang 4 Okay na. Thank you po, mama.
Ay, wala tong fire gel container.
Wala. Wala.
Bakit nga eh?
Wala kami, ma'am. Yung, ano ba yan? Yung ano ba yung nasa shipping days?
Oo.
Yung bilog? May
<laughs> Basta fire gel ah.
kasama ng fire gel. Kasi ang available namin dyan, ma'am, walang fire gel. Yung talagang pinaglalagyan ng fire gel lang. Ipakita ko sa inyo, ma'am.
Patingin.
Opo, okay na. So, tapos mo na dito. Okay na to.
Yung ilalim ata.
Okay, balikan ko na lang.
Oo, sige, sige. Palitan ko ng isa, ma'am.
Hindi, okay na yan. Okay na. Okay na yan.
Okay na to, boy? Ha?
Hmm.
Itong ano, okay na to. Bok, yung pasta plate.
Okay na yan.
Thanks with this, ah.
Okay na yan.
Itong glass, okay na to. Bok.
Okay na yan.
Okay na. Itong food pan, okay na to. Takip na lang to, boy, ah. No.
Hmm. Tama.
Okay to. Ito, boy. Boy. Tag, tag.
Okay yan.
Oh, okay na tong ano, mixing bowl, ah. Ha?
Yung food pan, okay na to. Bok.